So meron tayong viewers mga idol kung paano daw i-connect sa mixer yung Bluetooth receiver. So dito idol, wala tayong ibang Bluetooth receiver dito kundi itong V8 sound card lang ang mayroon tayo dito ngayon. Yung dating Bluetooth receiver ko na B16, hindi ko na makita, ano. So ito na ngayon ang gagamitin kong Bluetooth receiver sa ating amplifier at saka mixer. So kung halimbawa yung inyong mixer idol ay walang Bluetooth, so gagamitan nyo ng Bluetooth receiver para yung ating connection dito magkakaroon na lang siya ng Bluetooth to Bluetooth connection, ano. Halimbawa itong ating cellphone, i-connect natin dito sa ating Bluetooth receiver, tapos ang gagamitin natin dito, kailangan pa rin natin ng connection dito sa ating line input ng ating mixer. So itong connector na gagamitin natin dito, katulad nito, itong 3.5 to dual 6.35 o dual TS, itong gagamitin natin kapag gumamit tayo dito sa ating V8 sound card to mixer. Ito ay Bluetooth receiver ang gagamitin natin dito sa ating V8 sound card. So dahil 6.35 ang mga input ng ating mixer dito, so itong gagamitin natin na connector, 3.5 to 6.35. Ito namang 3.5 to dual RCA, ito naman ay gagamitin natin ito V8 to amplifier. So sa kanyang setup, magkakaroon na rin ng Bluetooth receiver itong ating amplifier sa pamamagitan nitong V8 natin. So ito siya idol, ano? I-try natin muna dito sa ating amplifier. So malalaman naman natin yan siya idol kapag nakakonect na dito sa ating Bluetooth itong ating cellphone. So ang gagawin muna natin, itong 3.5 na to to dual RCA, i-output natin dito sa monitor output ng ating V8 sound card. Ibang mga Bluetooth receiver idol, may mga output naman siya, no? 3.5 lang din yung kanilang output, katulad lang din ito. So ngayon, ilagay natin ito sa ating audio input ng ating amplifier. So ganito naman siya idol, marinig natin kapag connected na yung ating Bluetooth. Halimbawa, i-power on natin ulit itong ating V8 sound card. So pag nag-connected yan, maririnig natin yan.
Bluetooth connected.
Ayan. So connected na yung ating Bluetooth dito sa ating cellphone. So pwede na tayo mag-play ng music dito sa pamamagitan nitong ating cellphone. So control pa rin dito sa ating company volume. Ibaba muna natin. I-play natin itong music natin sa ating cellphone. So mag-volume tayo dito ngayon sa ating company. Yan sa idol, ano. Yung Bluetooth natin dito, nandito na sa ating V8 sound card. So yan lang siya. Itong ating cellphone, walang connection na cord. Through Bluetooth lang. Ngayon, pag mixer naman natin ang paggagamitan dito, papalitan natin ang connector. Yung connector natin dito na ginamit, papunta dun sa ating amplifier. Ganito naman siya. Papalit ngayon tayo dito ng connector.
So ito ngayon yung ating connector na to. 3.5 ulit to dual 6.35 ano. Monitor output, tapos dito sa line input naman dito sa mono left mono right ng ating mixer, 6 and 7. Pwede tayo ito magamit. Kaya dual 6.35 dito. So ngayon, ang output nitong ating mixer, ito yung ipapalit natin dito sa audio input kanina na ginamit natin dito sa ating V8 sound card. Yan, i-fix natin yung volume natin dyan, yung fader. Pag nag-volume tayo dito sa ating company, tutunog na yan. Magkakaroon na ng signal yung ating setup dito. Ayan o. So pwede din tayo mag-control dito dahil may ginamit na tayong mixer. Pwede na yung control natin dito sa ating mixer. Idol, ano, maraming purpose itong ating V8 sound card. Hindi lang sa effects ng ating microphone, pwede din natin siya magamit na Bluetooth receiver dito sa ating mga setup, ano. Lalo pag ang ating amplifier walang Bluetooth, lalo ang ating mixer walang Bluetooth, okay okay itong ating V8 sound card.